Huwag tayong papatol sa gusto nila. Sa gusto nilang manira ng manira at tayo'y sumagot ng sumagot. Sapat na na maipakita natin na tayo ay may pruweba. Tayo ay may resibo. Hi!
Ngayong araw, ngayong umaga, makikita natin ang puwersa ng Kaagapay!
Alam ko ang sigaw nyo na bumalik na si Yorme dahil nagnanais ang inyong mga puso na bumalik ang pagkalinga at pagmamahal ng gobyerno dito sa ating lungsod na mararamdaman nyo dahil babalik na si Yorme Isko Moreno Domagoso!
Ngayon, tayo na ang pinakamasama sa mata nila. Ipakikita natin kung paano lalatiguhin ng Kaagapay ng Maynila ang mga taong iyon. Handa na ba kayong bumalik? Babalik na ba tayo? Gigil na ba kayo?
Yorme Isko, ang galing talaga. Bilib ako at saludo sa mga kaagapay ng Maynila. Nakagawa na kayo ng isang magaling na lider. Ang pinakamagaling na alkalde ng Maynila, Isko Moreno Domagoso.
Maraming maraming salamat po dahil muli niyong dininig ang panawagan ng aking ama na si Yorme Isko Moreno Domagoso.
Kami naman po ay magtutulong-tulong ang YormesChoice para lalo po naming papabuti sa konseho.
Ito ako ngayon, nasa harapan nyo, ay isa sa mga naging YormesChoice.
Para sa matatag na kinabukasan!
Muli po, at ako'y mapalad din po siyempre, mapili sa ating YormesChoice, sa pangunguna po nating Yorme.
Simulat sapul ng politika ni Kong Ernix, lagi-lagi ako tatayo sa tabi ni Yorme Isko Moreno Domagoso.
Alam naman po natin ang nagawa ni Yorme, hindi po ba? Noong pandemya, may nagutom po ba? Wala, tama po ba?
Hayaan niyo po kaming mga YormesChoice sa pagkakataon po na to ay tumulong sa kanya upang mailagay natin, madala po natin ang lungsod sa maunlad, sa kasaganaan, sa katahimikan.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Mahal na mahal ko po kayo, Manila. God first.
Ready na kayong ibalik ang gloria ng Maynila! Tibayan ninyo! Maging matapang tayo! Ipaglaban natin ang YormesChoice! Huwag kayong matatakot sapagkat kami ay nasa likod ninyo!
Alam po namin na sa tulong ninyo, makakabalik ang Yorme Isko Moreno kasama si Vice Mayor Chi Atienza.
At tulong-tulungan natin ibalik ang tunay na nagmamahal natin, Yorme Isko Moreno!
Mapalad din po ang YormesChoice dahil po napakagaling ninyo. Batid po namin ang pagkakaisa ninyo at higit sa lahat ang katapatan po ng Kaagapay.
Kaya kung balang araw, maghahanap kayo ng vice-alkalde, maghanap kayo ng isang tao na tatayuan kayo.
Kaagapay! Samahan niyo kami ni Chi Atienza, ni Congressman Ernix, at lahat ng YormesChoice. Kompleto na yan. Ang binigay ko sa inyo'y pakbet.
Handa na ba tayo na ipaglaban ang pagbabalik ni Yorme Isko?
Gusto ko alam ninyo na balang araw, susuportahan ko po ng buong buo si Yorme Isko Moreno Domagoso!
Mga kaagapay, nananabik na ba kayo na mabalik ang kalinisan sa lungsod ng Maynila? Nananabik na ba kayo na mabalik ang katahimikan sa lungsod ng Maynila? Nananabik na ba kayo na muli tayong umusad tungo sa pag-unlad ng katayuan ng bawat isang pamilyang Manileño sa lungsod ng Maynila? Babalik na tayo.
Mayor Isko, kailangan ka na po ulit ng mga batang Manila. Kailangan po namin ang pag-aalaga mo sa Manila.
Ang suporta ko kay Yorme ay suporta ko sa bawat isang kaagapay na narito ngayon.
Kaagapay, YormesChoice ba tayo sa puso nyo? YormesChoice ba tayo sa asawa nyo? YormesChoice ba tayo sa pamilya nyo? YormesChoice ba tayo sa kamag-anak nyo? Maraming maraming salamat, mga kaagapay. I love you! Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal.
Manila!
Manila!
Manila! Manila!
Manila!
Manila!
Manila!
Manila!
Manila!
God first. Thank you very much.